Akala ni Vladimir Putin na mayroon siyang perpektong estratehiya para sa digmaan sa Ukraine. Sa pinakamababa, mayroon siyang perpektong estratehiya matapos ang kanyang unang pagtatangkang sakupin ang Ukraine sa loob ng isang linggo ay lubusang nabigo. Kailangang pagurin lang ng Russia ang Ukraine gamit ang dami ng sundalo nila. Sa huli, bumagsak ang depensa at mabilis nasakop ng Russia ang Ukraine. Mahigit tatlong taon na ang lumipas. Kaunti lang ang nadagdag na teritoryo sa Russia noon, kumpara sa laki ng kanilang pagkalugi. Ngayon, humaharap si Putin sa digmaang mas mahaba kaysa inaasahan, na nagpatunay sa kanyang kabiguang tuparin ang mga pangako. Ang malalaking kabiguan ni Putin sa digmaan sa Ukraine ay nagpapabagsak sa Russia at nagpapadilim sa kinabukasan ng bansa. Madaling binuod ni John Foreman sa isang panayam noong Oktubre sampu kasama ang Times Radio. Mas nauunawaan ni Foreman, dating defense attaché ng United Kingdom sa Moscow at Kyiv, dalawang libo at labing siyam dalawang libo at dalawamput dalawa, si Putin kaysa karamihan sa labas ng Russia. Malinaw ang opinyon niya kung paano nabigo si Putin sa Ukraine. Nang tanungin kung konektado ang hybrid warfare ng Russia sa Europa sa labanan sa Ukraine, diretsong sagot ni Foreman, oo, pero sa tingin ko, alam mo, nakaranas ang Russia ng isang estratehikong kapahamakan sa pamamagitan ng pagsalakay sa Ukraine. Ayon kay Foreman, ang pinakamalaking kabiguan ni Putin ay hindi nakuha ng Russia ang inaasahang dami ng teritoryo. Masama ang dalawang libo at dalawamput limang para kay Putin ayon kay Foreman tungkol sa Russia. Hindi naman mali si Foreman. Sinimulan ng Russia ang taon na may pinakamaliit na pag-usad sa teritoryo sa digmaan sa Ukraine. Pagsapit ng Abril, lumitaw na ang malinaw na pagbagal ayon sa ulat ng Al Jazeera noong panahong iyon. Ibinida nito ang mga datos na inilathala ng United Kingdom Ministry of Defense at ng Institute for the Study of War or Institute for the Study of War. Parehong nagbigay ng bahagyang magkaibang pananaw ang dalawang organisasyon tungkol sa pag-usad ng Russia, ngunit pareho nilang napagkasunduan na mabagal ito. Ayon sa Ministry of Defense, isang daan at dalawamput anim square miles lang ng Ukraine ang nakuha ng Russia noong Enero. Noong Pebrero, naging pitumpu't anim square miles ito at bumaba pa sa limampu't limang square miles pagsapit ng Marso. Sabi ng Institute for the Study of War, bahagya lang umangat ang Russia. Pero hindi pa rin ito kahanga-hanga. Noong Enero, sinabi ng Institute for the Study of War na isang daan at animnapu't limang square miles ng Ukraine ang inangkin ng Russia, sinundan ng isang daan at tatlumpu't pitong square miles noong Pebrero at pitumpu't walong square miles noong Marso. Sa parehong kaso, malinaw ang pababang trend. Pero si Putin, kahit papaano, ay may malalaking plano para sa tag-init. Nagdaos siya ng malaking opensiba ngayong tag-init para gumawa ng buffer zone sa Sumy at makuha ang mahalagang Pokrovsk sa Donetsk. Nagpadala si Putin ng libu-libong sundalo para dito.
Ngunit nabigong makamit ng militar ng Russia ang mga layunin. Oo, mas marami pang teritoryo ng Ukraine ang nakuha ng Russia ngayong tag-init kumpara noong taglamig at tagsibol. Pero hindi nito nakuha ang teritoryong gusto nito. Pati na rin ang teritoryong kailangan nito para makamit ang mas malalaking tagumpay sa hinaharap. Ngayon, tulad ng sabi ni Foreman, muling bumabagsak ang kalagayan ng Russia. Noong Oktubre isa, iniulat ng Cable News Network mula sa Deep State Monitoring Group na isang daang square miles lang ng Ukraine ang nakuha ng Russia noong Setyembre. Tama, bumalik na naman sa numerong gaya noong simula ng dalawang libo at dalawampu't lima na nagpapakita ng isa pang pagkakamali ni Putin. Ayon sa Deep State, mas malala pa ang sitwasyon dahil ipinapakita ng mga numerong ito ang pagbagsak ng digmaan ni Putin sa Ukraine. Noong nakaraang buwan, apatnapu't apat porsyento na mas kaunting teritoryo ang nasakop ng kalaban kumpara noong Agosto. Ayon sa Deep State, sa isang buwan, nasakop ng mga Ruso ang zero point zero four porsyento ng bansa. Kaya naging labing siyam point zero four porsyento na ang kabuuang nasakop. Sinusubukan ng Russia na gawing positibo ito hanggat maaari. Nang lumabas ang ulat ng Deep State, inaangkin ng Russia na nagawa nitong sakupin ang humigit kumulang limang libo kilometro kwadrado o mga isang libo siyam na raan at tatlumpung milya kwadrado ng lupa sa Ukraine ngayong taon. Kahit pinalobo ang bilang, hindi pa rin ito kahanga-hanga para sa Russia. Batay sa ulat ng Kiev Post noong Oktubre, walo lumampas na sa isang milyon ang kaswalti ng Russia. Nawalan na sila ng dalawang daan at walumput isang libong sundalo. At tumataas pa ngayong dalawang libo at dalawamput lima. Hindi pa kasama rito ang patuloy na pagbawi ng Ukraine sa mga teritoryong nakuha mula matapos ang tag-init. Malaking kabiguan ito para sa lahat maliban kay Putin. Ang pinakamalaking kabiguan ng leader ng Russia ay hindi siya nagpapakita ng pagbabago ng direksyon. Wala talagang kapayapaan sa plano ni Putin, ayon kay Foreman sa Times Radio. Mas lalo nitong palalakasin ni Putin ang hybrid at cyber threats ng Russia laban sa Europa na posibleng magdulot ng masamang epekto sa Russia kaysa makinabang ito. Tatalakayin ang puntong iyan mamaya. Una, mukhang tama si Foreman pagdating sa pagtanggi ni Putin na tanggapin ang kapayapaan. Dahil dito, napipilitang ipagpatuloy ng Russia ang digmaan ng ilang buwan o taon na nagdulot ng malaking pagkalugi. Naniniwala ang karamihan ng may interes sa digmaan sa Ukraine na hindi balak ni Putin magdeklara ng kapayapaan. Sinabi ni Kaja Kallas ng European Union matapos ang makasaysayang pagbisita ni Putin kay Pangulong Donald Trump sa Alaska noong Agosto. Pero ang masakit na katotohanan, ayon kay Kallas sa X noong Agosto labing-anim, ay walang balak ang Russia na tapusin agad ang digmaan. Kahit may pulong ang mga delegasyon, nag-atake pa rin ang Russia sa Ukraine. Pinapatagal ni Putin ang negosasyon at umaasang makakalusot. Umalis siya ng Anchorage na walang pangakong tatapusin ang pagpatay. Ayon sa Atlantic Council, madilim ang tingin nila sa kakulangan ni Putin ng kagustuhan para sa kapayapaan at binanggit na kahit may pagsisikap si Trump, paulit-ulit na hinadlangan ni Putin ang kapayapaan. Habang tinatalakay ni Putin ang kapayapaan, ipinapadala ang mga ulat sa laki ng drone attacks ng Russia sa Ukraine. Malinaw na ipinakita ni Putin na wala siyang interes tapusin ang digmaan sa Ukraine, ayon sa ulat. Kahit libo-libong Russian ang namamatay, malaki pa rin ang kabiguan ni Putin sa kapayapaan. Isang punto na ipapaliwanag pa mamaya sa video. Isang ganap na kawalan ng kakayahan na umatras mula sa kanyang pagiging maksimalista. Ang mga hinihingi na kinabibilangan ng pagpapaubaya ng Ukraine ng malalawak na teritoryo sa Russia at pagkatapos ay pagpapahina sa sarili hanggang sa puntong maaari na itong sakupin muli ng mas kaunting paglaban ay nasa pinakapuso ng mga kahilingang ito. Itinuturing na ngayon ni Putin ang military-industrial complex sa Russia bilang pangunahing tagapagpaandar ng ekonomiya, ayon sa Peace Research Institute, Oslo. Kaya, ang pagtatapos ng digmaan ay taliwas sa nais ng pinuno ng Russia. Naipit ni Putin ang Russia sa isang sulok na wala ng takas. At may mga palatandaan na kahit ang mga tao sa loob ng Russia ay nagsisimula ng makita ang digmaan sa Ukraine bilang isang walang pag-asang pagsubok. Bumalik tayo sandali sa Alaska Peace Talks. Sabi ni Foreman, may ilan sa loob ng Russia na naniniwala na mas napasama pa ang naging resulta nito para sa Russia kaysa sa inaakala ng kahit sino. Habang minamaliit ni Foreman ang ideya na naging sakuna ang mga pag-uusap para kay Putin, sinabi niya sa Times Radio na isa lang itong pag-aaksaya ng oras at pagsisikap. Alam mo yon, si Trump na biglang gumagawa ng peace deal na parang Hail Mary na walang paghahanda. Hindi talaga iyon gagana. Hindi ganoon ang estilo ng mga Ruso. Sa tingin ko, ang pananalita ng mga Ruso ngayon ay ikaw yon. Sayang lang sa oras, wala namang patutunguhan. Malayo iyon sa naramdaman ng mga political elite ng Russia pagkatapos ng pagpupulong sa Alaska. Noong Agosto labing-anim, iniulat ng Reuters na pinupuri ng mga politiko ng Russia ang pagpupulong sa Alaska bilang isang tagumpay para sa Russia. Mapapalapit nito ang bansa sa pagkamit ng uri ng kapayapaan na nais nito. Isa sa kanila, si Andrei Klishas, ang pangunahing mambabatas ng United Russia Party na pinamumunuan ni Putin. Kinumpirma ng pulong sa Alaska ang hangarin ng Russia para sa pangmatagalang kapayapaan, ayon kay Klishas. Masaya rin si Konstantin Kosachev, tagapangulo ng Foreign Affairs Committee sa itaas na kapulungan ng Kremlin. Ang mismong katotohanan ng pagpupulong sa Alaska, ang tono nito at ang kinalabasan ay kumakatawan sa isang mahalaga at pinagsamang tagumpay para sa parehong mga presidente, na bawat isa ay nagbigay ng napakalaking personal na ambag upang makamit ang pinakamahusay na posibleng resulta sa panahong ito. Sa kaya ano ang nagbago mula noong Agosto? Maaaring halimbawa lang ang ganitong komento ng mga politikong Ruso na nagpapasikat kay Pangulong Putin para makuha ang kanyang pabor. Madalas gamitin ni Putin ang kanyang mga taga-suporta bilang tagapagsalita Kaya malamang na ang ganitong mensahe ay para kay Trump. Gusto ni Putin kumbinsihin si Trump na maganda ang kanyang nagawa at malapit na ang kasunduang pangkapayapaan sa digmaan. Patuloy pa ring binobomba ng Russia ang Ukraine. Akala ni Putin nakuha na niya, pero alam ni Trump na hindi pa. Isa namang estratehikong kabiguan kay Putin na nagdulot ng malaking pinsala sa Russia. Maaaring ito na ang dahilan kung bakit lumalaganap ang opinyong nagsasayang lang ng oras ayon kay Foreman. Kaya napipilitan si Putin na gumamit ng iba't ibang paraan para ilihis ang atensyon mula sa kanyang mga kabiguan sa Ukraine, gaya ng nabanggit tungkol sa cyber at hybrid warfare na pag-atake ng Russia sa Europa kamakailan. Ilan sa mga pag-ataking ito ay inilathala ng Atlantic Council noong Oktubre siyam, kung saan tinawag si Putin na isang geopolitical gangster na tinatakot ang Europa. Pumasok sa Poland ang mga drone ng Russia noong simula ng Setyembre. Lumipad ang mga fighter jet ng Russia sa Estonia ilang araw matapos. May mga ulat ng paglitaw ng mga drone ng Russia sa Alemanya, Denmark, Norway at Netherlands, mga miyembro ng European Union at NATO na sumusuporta sa Ukraine. Ito ang mga pag-ataking binanggit ni Foreman na tila mahalaga sa estratehiya ni Putin sa digmaan sa Ukraine. Gumagamit ang leader ng Russia ng hybrid warfare para pigilan ang suporta ng mga kaalyado ng Ukraine. Dagdag pa, ayon kay Pangulong Vladimir Zelensky ng Ukraine noong Oktubre labing dalawa, sinusubukan ni Putin na ilihis ang atensyon ng kanluran mula sa digmaan sa Ukraine. Sinusulit ng Russia ang pagkakataon dahil mas pinagtutuunan ng pansin ang gitnang silangan at mga panloob na issue, ayon kay Zelensky sa X. Tama siya. Ibinahagi rin ni Foreman sa Times Radio ang posibleng plano ng Russia para sa Europa sa hinaharap. Dito nakasalalay ang posibleng panibagong kabiguan ni Putin. Ang layunin ni Putin ay gawing sobrang nag-aalalang mga kaalyado ng Ukraine sa Europa tungkol sa Russia, kaya titigil sila sa pagsuporta sa Ukraine. Panatilihin silang abala sa sarili nila, hihina lalo ang Ukraine. Gayunpaman, lalong pinatibay ni Putin ang determinasyon ng mga kasaping Europeo ng NATO. Pinag-iisipan na nila ang posibleng tugon militar sa hybrid warfare ng Russia, gaya ng tinalakay sa video noong Oktubre. Panoorin mo ang video na iyon para matuto pa ng higit. Pero higit pa sa pinag-iisa niya ang NATO at European Union laban sa kanya, ginagawa ni Putin mismo ang sinusubukan niyang ipagawa sa natitirang bahagi ng Europa gamit ang mga cyber at hybrid na atake ng Russia. Inaalis ang atensyon sa digmaan sa Ukraine. Ang paghahati ng atensyon ng militar ng kanyang bansa sa pagitan ng Ukraine at Europa ay nangangahulugan na si Putin ay hindi iniisip kung paano aayusin ang marami niyang estratehikong pagkakamali na nagawa niya sa panahon ng digmaan. Siguro sobrang makasarili si Putin kaya iniisip niyang wala siyang pagkakamali. O baka napaligiran na niya ang sarili niya ng napakaraming sunod-sunuran kaya wala na siyang ideya tungkol doon. Hindi kasing impressive ng sinasabi ng Russia ang mga teritorial na nakamit nito. Anuman ang dahilan, Ang pagtutok sa Europa ay maaaring pinakamalaking pagkakamali ni Putin sa lahat. Mas malaking problema ng Russia ang Ukraine at hindi mabago ni Putin ang kanyang estratehiya sa digmaan na unti-unting pumapatay sa bansa sa loob ng mahigit tatlong taon. Iyan ang dahilan kung bakit unti-unting nasisira ang Russia. Kahit hindi ito namamalayan ni Putin, nagsisimula ito sa geopolitical na posisyon ng Russia. Dahil sa ginawa ni Putin pagkatapos ng Alaska, pumalpak na ang paglalambing kay Trump na akala ng Russia ay magpapanatili ng United States sa kanilang panig. Wala na ang anumang suporta na nakuha ng Russia mula sa United States simula nang maging presidente si Trump, at hayagang pinag-uusapan na ngayon ni Trump ang pagbibigay ng mas malaking suporta sa Ukraine kaysa sa anumang panahon mula nang siya ay maupo sa pwesto. Ayon kay Trump, naniniwala siyang mababawi ng Ukraine ang mga teritoryong naagaw ng Russia. Isang ganap na pagbabago ito mula sa mga nauna niyang pahayag na walang laban ang Ukraine. Ayon sa Lowy Institute, maaring tama si Trump dahil nalulugi ang Russia sa mga sundalo at nahaharap pa sa mga atake ng Ukraine sa mga imprastruktura ng enerhiya na nagpapahirap sa ekonomiya ng bansa. Idinagdag ng Associated Press na sinasabi ngayon ni Trump na pinag-iisipan niyang magpadala ng mga Tomahawk missile sa Ukraine. Kayang abutin ng mga missile na yon ang isang libo at limang daang milya, kaya halos lahat ng mahalagang bahagi ng Russia ay abot ng Ukraine. Kung ituloy ni Trump ang sinabi niya, malaking posibilidad iyon. Maaaring ginagawa niya ito para ipakita kay Putin ang posibleng mangyari kung hindi makipagtulungan ang leader ng Russia. Kahit ganoon, ang pagbabago sa pananalita ng United States ay patunay ng malaking kabiguan ni Putin na manipulahin ang United States. Sa larong akala niyang panalo siya, nabanggit kanina ang mga pag-atake sa enerhiya ng Ukraine. Malawakan ang mga iyon. Ayon sa The Economist, noong Oktubre lima tinamaan ng Ukraine halos kalahati ng pangunahing oil refinery ng Russia noong Agosto at Setyembre. At hanggang apatnapung porsyento ng kapasidad ng pagra-refine ng Russia ay naipatigil. Bumaba ang export ng gasolina. Ganito rin sa diesel. Sa maraming bahagi ng Russia, may kakulangan ng gasolina kaya mahaba ang pila sa gasolinahan at may limitasyon sa dami ng pwedeng bilhin ng bawat customer. Maaaring tinulungan ng United States ang mga pag-atake sa refinery, dagdag patama kay Putin na akala'y kontrolado niya si Trump. Noong Oktubre labing dalawa iniulat ng Reuters na ayon sa Financial Times, nagbibigay ang United States ng intelihensya sa Ukraine. Dahil dito, nagagawa ng Ukraine na tumama ng eksakto sa mga epektibong target gamit ang kanilang mga long-range na pag-atake. Hindi pa tiyak kung totoo ito, pero hindi maikakaila ang malaking tagumpay ng Ukraine sa mga pag-atake. Mas madalas tamaan ng Ukraine ang mga target nila, posibleng dahil sa tulong ng United States. Maaring hindi pa sapat ang mga pag-ataking ito para mapaatras si Putin sa maling direksyon niya sa digmaan sa Ukraine. Nang tanungin kung magdudulot ng problemang pang-ekonomiya sa Russia ang mga pag-atake, itinuro ni Foreman na maaaring mangutang pa si Putin, magbawas ng gastusin sa ibang bahagi, at patuloy na umasa sa pambansang reserba ng Russia. Dagdag pa niya, pabor kay Putin ang pagbili ng langis ng Russia ng China at India, pati ang armas mula North Korea. Kahit may lahat ng kondisyong iyon, sinabi pa rin ni Foreman sa Times Radio.
Maaring hindi, pero ayon kay Foreman, ang mga pag-atake at sama-samang aksyon ng international na komunidad ay maaaring magpabagsak sa ekonomiya ng Russia. Bukod sa mga parusa, may pahiwatig na ilan sa European Union ay handang gumawa ng mas makakasakit sa Russia. I-unfreeze ang mga nakapirming asset ng Russia para magamit ng Ukraine. Malinaw na makakatulong ang ganitong hakbang sa Ukraine na humaharap din sa sarili nitong mga problemang pang-ekonomiya. Gayunpaman, tatanggalin din nila ang isa pang kabuhayan ng Russia. Ipinapakita kung paano ang mga kabiguan ni Putin sa digmaan sa Ukraine ay nagdulot ng pagbabago ng geopolitical na sitwasyon laban sa Russia. May debate pa rin sa European Union kung paano gagamitin ang frozen na pera ng Russia. Ayon sa The Straits Times, pinag-iisipan ng European Union leaders na gamitin ang mga ari-arian para magpautang ng isang daan at apatnapung bilyong euro o isang daan at limampung bilyon sa Ukraine. Pero mangyayari lang ang ganitong aksyon kung magkaisa ang iba't ibang leader ng European Union para gawin ang desisyon. Dahil pagkakaisa ang panlaban sa mga pagsisikap ni Putin na ilihis ang pansin ng Europa mula Ukraine. Maaaring may mas malaking banta pa sa pagkakawatak-watak ng Russia kaysa sa iba. At ang isyong iyon ay ang simpleng katotohanan na si Putin ay isang pitumpu't tatlong taong gulang na lalaki na hindi mabubuhay magpakailanman. Maaaring ilang taon na lang ang natitira kay Putin para maabot ang kanyang mga layunin. Pero kung mamatay si Putin, mukhang wala namang kapalit para sa uri ng personalidad na leader, gaya ng tawag ni Foreman kay Putin, na naghihintay lang sa tabi. Sinabi ni Foreman na malamang sa susunod na henerasyon pa mangyayari ang malaking pagbabago sa relasyon ng Russia, Kanluran at Ukraine. Sabi ni Foreman, plano ni Putin ay manatili sa kapangyarihan, mamatay, at ipamana ito sa kahalili niya. Sa tingin ko, ang problema ay habang tumatagal si Pierre sa pwesto, tumataas ang posibilidad ng karahasan kapag siya ay pumanaw na at dumating na ang kanyang kahalili. Sabi ni Foreman, posibleng hindi kasing sabik sa Ukraine ang susunod kay Putin. Ang labanan para sa kapangyarihan sa loob ng Russia ay maaaring kasing pinsala ng anumang ginagawa ng kanluran o Ukraine laban sa Russia. Marahil ito ang pinakamalaking kabiguan ni Putin. Ang hindi niya paghahanda para sa susunod na hakbang ay malaking problema para sa Russia. Mukhang napansin ito ni Putin. At ayon sa ulat ng Kiev Independent noong Mayo, may listahan na ng mga posibleng kandidato ang leader ng Russia na papalit sa kanya. Ang mahalagang salita rito ay posible lang. Walang sino man na malinaw na inihahanda ni Putin bilang kanyang magiging kapalit at ang katotohanang iyan ay nagtutulak sa Russia patungo sa isang malaking suliranin sa hinaharap. Noong Setyembre, iniulat ng Reuters ang kakaibang pahayag ni Putin kay Pangulong Xi Jinping ng China nang dumalo siya sa parada militar sa Beijing. Ayon sa ulat, sinabi ni Putin sa tagasalin na posibleng patuloy ang paglipat ng mga organo ng tao. Mas humahaba ang buhay mo. Mas bumabata ka. At posible pang maging immortal.
Ito kaya ang sagot ni Putin sa issue ng kapalit sa kapangyarihan? Simple lang ba na huwag mamatay? Maaaring nasa isip ni Putin ang immortalidad, pero kathang-isip lang iyon. Maaaring ito ang paligoy na paraan ni Putin ng pag-amin sa kanyang pinakamalaking kabiguan. Hindi inihanda ng leader ng Russia ang bansa para sa panahon matapos ang pamumuno ni Putin. Hindi maliligtas ni organ transplant si Putin at ang mga mali niya sa Ukraine at sariling bansa ay hahantong sa pagkakawatak-watak ng Russia. Maliban na lang kung ang kahinaan sa seguridad ni Putin sa Russia ang magpabagsak sa bansa. Ang leader ng Russia ay masyadong inuukol ang napakaraming yaman ng Russia sa Ukraine at ngayon pati sa Europa. At isa pa itong malaking pagkakamali niya. Alamin kung bakit sa aming video. Huwag kalimutang mag-subscribe sa The Military Show para sa higit pang video tungkol sa kung paano dinadala ni Putin ang Russia sa pagkawasak.